So ayan, pagkatapos ng limang barangay na napunta namin ni Rebreb, awa naman ng Diyos, hindi tayo naabutan ng ulan. Muntik na pala. So ayan, maulan na. Naabutan na tayo ng ulan sa may Willie and Sons Ragay. Nagkapote na rin tayo para makauwi. Ayan, kahugas lang natin ng motor. Umulan na naman. May sumpa talaga yung paghuhugas ng motor. So ayan, antayin nyo na lang yung upload ng limang video yun. Bali limang barangay din yun. Abangan nyo na lang yung upload. Ingat sa lahat ng bumabiyahe o maulan.